Po ng January one, twenty twenty-five. So, kung meron pa dyan magsasabing sila ay nagpapatuloy na uh, maghanap buhay or ng kanilang operation dahil meron silang valid PAGCOR license, hindi po totoo yun.
Tuluyan na nga bang mawawala sa bansa ang mga kontrobersyal na Philippine Offshore Gaming Operators o POGO? Magandang hapon, ako si Gerg Cahiles. Simulan na natin ang Weekend Agenda. Lisensya ng mga POGO kanselado na simula ngayong araw. Operasyon kontra ilegal na POGO, paiigtingin sa mga susunod na linggo. Reserbang pondo ng PhilHealth pinaiimbestigahan sa Kongreso. Kongresista may patutsada laban kina Senador Bato dela Rosa at Attorney Salvador Panelo hinggil sa komento nila sa investigasyon ng Quadcom sa Administrasyong Duterte. Pinay convict na si Mary Jane Veloso ililipat sa Jakarta. Pagdalaw ng pamilya, kinansela. At ang harapan ng La Salle at U P sa Game three ng U A A P Men's Basketball Finals, inaabangan na ng fans. Ngayong araw nakatakdang ipawalang bisa ang lisensya ng mga natitirang POGO o Philippine Offshore Gaming Operators sa bansa. Una lang sinabi ni PAGCOR Chairman and C E O Alejandro Tengco na hindi na bibigyan ng panibagong permit ang mga POGO. Kasunod yan ang utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na i-ban ang mga POGO ngayong taon. Ayon kay Tengco, mayroon na lamang pitong POGO na may aktibong PAGCOR license. Isa itong malaking pagbaba mula sa mahigit three hundred POGOs at internet gambling licensees bago ang utos ng Pangulo. Inatasan na rin ang mga dating operators na makipag-ugnayan sa Bureau of Immigration para i-downgrade ang kanilang work visa. Mahigit twenty-one thousand foreign workers na ang nag-apply para sa visa downgrade ayon sa B I. May patutsada si Antipolo City Representative Romeo Acop laban kina Senador Bato dela Rosa at dating Presidential Legal Counsel Salvador Panelo hinggil sa mga komento ng mga ito sa investigasyon ng Quad Committee sa Duterte Administration. Iginiit ni Acop na katotohanan at hindi politika ang dahilan ng kanilang investigasyon.
Hinamon niya rin si De La Rosa na maglabas ng ebidensya laban sa findings ng Quadcom na nag-uugnay kay Duterte at mga kaalyado nito sa isang grand criminal enterprise sa war on drugs. Una nang hinamon ni De La Rosa si Acop na magkita sa harap ng altar ng simbahan para malaman kung sino anya ang nagsasabi ng totoo. Samantala, kinestyon din ni Acop ang kredibilidad at karapatan ni Panelo para magsalita para sa dating Pangulong Duterte. Anya, kulang ang basihan ni Panelo para kwestiyonin ang findings ng Quadcom dahil dumalo lamang ito sa iisang hearing. Wala pang sagot sina De La Rosa at Panelo sa pahayag ni Acop. Magdadalawang linggo na simula nang ihain ang dalawang magkasunod na impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Pero hanggang ngayon, hindi pa rin ito inaaksyonan ng Kongreso. Umaasa ang Makabayan Bloc na maihahabol ang pagtalakay nito bago mag-adjourn ang Kamara. Narito ang Weekend Agenda Report ni Zandro Ochona.
Kampante ang Makabayan Bloc na makakakuha pa rin sila ng sapat na suporta sa isinusulong nilang impeachment complaint. Ito'y kahit kakaunti pa lang ang mga mambabatas na nagpahayag ng suporta para makakuha ng sapat na pirma.
Generally, wala pang talagang uh, nakapirma, mga pledges lang. So mukhang next week pa magkakaalaman.
Aminado rin siya na maaaring hinihintay pa ng ibang kongresista ang ikatlong impeachment complaint na posibleng ihain bukas o sa mga darating na araw.
Alam naman natin dito sa House, di ba? They go with their with the uh, with the decision of their party. Kaya inaantay pa rin natin yun, yung mga decision ng party nila, no? Kung uh, alin ba sa mag, sa mga impeachment complaint yung susuportahan para mas mabilis na na maka ano na makausad sa Senate.
Maugong na mula sa isang religious group ang ikatlong impeachment complaint pero hindi pa rin ito nahihahain. Yun nga lang, bukas hanggang Miyerkules na lang ang kanilang sesyon. Pero tingin ng Makabayan, may sapat pa ring oras para masunod ang proseso.
Pwedeng sinisiguro din ng mga nasa majority yung uh, numbers para smooth sailing na, at ibig sabihin, dahil automatic approve na yun agad ng House, diretso na sa Senate yung uh, impeachment.
Pinabulaanan naman ni Surigao del Norte Representative Robert Ace Barbers na may hinihintay na kumpas ang mayorya ng Kamara.
Eh, ako personally, ah, my opinion, ah, uh, this is a conscience, ano eh, uh, kumbaga, eh, if ever you will take a position, uh, dapat eh, pag-aralan mo. Dapat uh, sarili mong conviction, sarili mong opinion dun sa usapin, dun sa issue.
Sa ilalim ng rules, may sampung session days ang House Secretary General bago ito ipasa sa tanggapan ni Speaker Martin Romualdez. At dahil sa hindi pag-usad ng impeachment, hindi pa rin nababasa ng mayorya sa mga kongresista ang naturang reklamo. Para sa Weekend Agenda, Zandro Ochona, B N C.
Hindi tuloy ang paglipad ng pamilya ni Mary Jane Veloso patungong Yogyakarta, Indonesia. Naunsyami ang kanilang biyahe pagkatapos silang malaman mula sa Department of Foreign Affairs na ililipat na si Mary Jane ng Jakarta. Ito ay para masimula na ang proseso ng paglipat sa kanya patungong Pilipinas. Sa ngayon, wala pa ring siguradong petsa ng kanyang pag-uwi. Dadalaw sana ang pamilya Veloso kay Mary Jane ng tatlong araw mula December sixteen. Bagamat nadismaya dahil sa kanseladong biyahe, masaya pa rin ang mag-anak dahil sa wakas ay nalalapit na ang pagbabalik sa Pilipinas ni Mary Jane. Taong twenty ten nang arestuin si Mary Jane para sa kasong drug trafficking sa Indonesia. Pero iginiit niyang wala siyang alam na ginawa siyang drug mule ng kanyang mga recruiter. Ipinasa na ng Indonesia kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang desisyon kung bibigyan ng pardon si Veloso oras na maibalik ito sa Pilipinas. Tatlong namumuong sama ng panahon ang nakatakdang maghatid ng pag-ulan sa ilang bahagi ng Luzon at Visayas. Inaasahang magdadala ng matinding pag-ulan, pagkulog at pagkidlat ang shear line sa Bicol Region at ilang bahagi ng Eastern Visayas. Nagbabala ang PAGASA sa mga residente sa posibleng flash floods at landslides. Samantala, maulap na kalangitan at mga pag-ulan naman ang dala ng hanging amihan sa Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Aurora at Quezon. Makakaranas naman ng bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan ng Metro Manila at ang iba pang bahagi ng Luzon. Naglabas rin ng gale warning ang PAGASA para sa northern, eastern at western seaboards ng Northern Luzon dahil pa rin yan sa epekto ng amihan. Patuloy namang binabantayan ng PAGASA ang posibleng pamumuo ng isang low-pressure area sa mga susunod na araw. Isang maswerteng lotto bettor ang uh, nakajackpot ng twenty-eight point five million pesos sa six forty-two draw Sabado ng gabi. Ayon sa Philippines, uh, Philippine Charity Sweepstakes Office, ang mga nanalong numero ay thirty-three, twenty-five, nineteen, five, twenty-four at twenty-two. May isa ring nanalo ng three point seven million pesos mula sa, mula sa six D Lotto Draw. six one zero one three five naman ang kanyang winning combination. Samantala, walang nakakuha ng tamang kombinasyon sa Grand Lotto six fifty-five na may premyong fifty-one point three million pesos. Reserve funds ng PhilHealth, pinaiimbestigahan sa Kamara. Susunod yan sa Weekend Agenda.
Loves na loves sa linamnam.
For maximum performance. Direk, hayaan mo na si ate. Kasi sa isang piso lang, makakalaro ka na sa Bingo Plus.
May mga premyong pwede mapanalunan. Maglaro sa Bingo Plus app para tuloy-tuloy ang premyo at saya.
Malay mo, mapanalunan mo pa ang jackpot prize sa first online live streaming bingo sa Pinas. Pag panalo sa bingo,
Plus sa saya!
Magandang araw, Pilipinas! Sa bawat issue may iba't ibang anggulo. Sa bawat storya may iba't ibang kwento.
Himayin natin ang bawat sulok at bawat kanto mula sa iba't ibang perspektibo na madaling maintindihan ng karaniwang mamamayan.
Every Saturday lang po kami, ten thirty to eleven thirty A M. Kaya huwag kayong papahuli, mga kababayan. Manatiling may pakialam sa mga isyu sa ating bansa kung kaya samahan niyo kami dito lang sa Kuwatro Kantos!
Good morning, everyone!
A platter of positivity, a cup of the hottest information, and a slice of what to expect for the whole day. With excitement, positivity, and fun. Join Paolo Del Rosario, Ann Asis Carillo, and Monique Tuzon.
It's a beautiful day!
seven A M on B N C, the Bilyonaryo News Channel. Beauty, health, adventure. This is for you. Join Marie Lozano, where she uncovers the untold stories and unexpected surprises in the world of lifestyle.
We wanted to create a space where we could dive into these topics, not just by talking to experts, but experiencing the topics firsthand.
Let me tell you about the Lifestyle Lab.
On B N C, the Bilyonaryo News Channel.
Traffic check muna tayo. Moderate ang daloy ng trapiko sa parehong lanes ng EDSA Ortigas Flyover. Sa kaliwa ang mga sasakyang southbound papunta ng Mandaluyong at Makati, habang nasa kanan naman ninyo ang northbound lanes na papuntang Cubao at S M North EDSA. Pinaimbestigahan ni House Appropriations Committee Vice Chair at Ako Bicol Party List Representative Jil Bongalon ang pagkabigo ng PhilHealth para palawigin ang mga health insurance benefits nito. Yan ay sa kabila raw ng mahigit seven hundred billion pesos nitong reserve funds at mahigit five hundred billion pesos na investable funds. Sa isang pahayag, sinabi ni Bongalon na maghahain siya ng resolusyon sa Kongreso para imbestigahan ang reserve funds ng PhilHealth. Anya, dapat malaman kung saan naka-invest ang mga pondo at kung personal bang nakikinabang rito ang mga opisyal ng ahensya. Inilabas ni Bongalon ng pahayag sa gitna ng desisyon ng Kongreso na tapyasan sa national budget ang seventy-four billion pesos na premium subsidies ng PhilHealth. Mahigit labing isang libong kumpanya ang maaaring masuspend ng Securities and Exchange Commission o S E C. Hindi kasi sila na o hindi kasi nila naisumite sa ahensya ang kanilang annual report. Obligasyon ng bawat kumpanya ang pagsumite ng annual report sa ilalim ng Revised Corporation Code.
Batay sa records ng S E C, as of October thirty-one, may eleven thousand six hundred seventy-seven corporations ang hindi nagpasa ng kanilang taunang financial statements at general information sheets mula twenty fifteen hanggang twenty twenty-two. Hinihikayat ng S E C ang mga tinukoy na kumpanya na samantalahin ang Enhanced Compliance Incentive Plan para hindi mapawalang bisa ang kanilang Certificates of Incorporation. Fake news, yan ang tugon ng Philippine Coast Guard sa inilabas na pahayag ng China kaugnay sa pinag-aagawang teritoryo sa West Philippine Sea. Ang buong detalye sa Weekend Agenda Report ni Bea de la Cruz.
Pumalag ang Philippine Coast Guard sa sinabi ng China na paigtingin nito ang countermeasures laban sa Pilipinas sa gitna ng umano'y escalating provocations nito. Ayon sa ex-post ni P C G spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Jay Tarriela, fake news ang kinakalat na impormasyon ng China. Giit niya, paano magdudulot ng tensyon ng ating tropa gayong mas malalaki ang kanilang mabarko. Wala rin umanong ebidensya ang China na sinusuportahan ng Amerika ang presensya ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Noong unang naglabas ng pahayag ang Ministry of National Defense ng China, hindi sila patitinag dahil teritoryo nila ang South China Sea. Matapos ihayag ng Pilipinas ang pinakahuling insidente ng pambubuli nila sa mga Pinoy na mangingisda sa Scarborough Shoal nitong December four. Dagdag pa ng China, mali ang pagsuporta ng Amerika sa Pilipinas. Giit pa ng China, hindi totoo na hinaharas nila ang mga Philippine vessel dahil pinaprotektahan lang nila ang kanilang teritoryo. Pero sagot ng Philippine Coast Guard, taktika lang nila ito para takutin ang bansa. Para sa Weekend Agenda, Bea de la Cruz, B N C.
Balitang abroad naman, sa South Korea, nagdiwang ang mga anti-Yoon protesters sa impeachment ni Pangulong Yoon Suk Yeol nitong Sabado. Nadala ng matinding galak ang mga anti-Yoon sa labas ng National Assembly Building. Ito ay matapos sa sumanib sa oposisyon ang ilang kasapi ng People Power Party ni Yoon para mabuo ang two-thirds vote na kinakailangan para sa impeachment ng Pangulo. May anim na buwan ang Constitutional Court para magdesisyon kung tuluyan ng tatanggalin sa pagkapangulo si Yoon. Kung matuloy ito, ay magsasagawa ng snap presidential elections para sa ipapalit kay Yoon. Si Prime Minister Han Duck-soo ang tumatayong interim leader para maiwasan ang power vacuum. Trahedya sa bansang Spain. Pumanaw ang bilyonaryong si Isak Andic, ang founder ng kilalang fashion brand na Mango. Nahulog ang pitumpu't isang taong gulang na si Andic habang nag-hiking malapit sa Montserrat Caves sa Barcelona. Kasama siyang, kasama niyang namamasyal ang kanyang pamilya nang mangyari ang aksidente. Ayon sa C E O ng Mango na si Tony Ruiz, matinding kalungkutan ang dala ng pagyao ni Andic. Siniguro naman niyang mananatiling buhay ang alaala nito. Dekada sesenta nang lumipat si Andic sa Espanya mula sa Istanbul sa Turkey.
Taong nineteen eighty-four naman niya itinatag dito ang kumpanyang Mango na ngayon ay may halos tatlong libong stores sa buong mundo. Tinatayang four point five billion U S dollars o halos two hundred sixty-four billion pesos ang net worth, uh, net worth ni Andic ayon sa Forbes. Di-, dahil dito, kinilala siya bilang seven hundred fiftieth richest person in the world. Sa balitang showbiz, usap-usapan ngayon si Rosé ng grupong Blackpink at ang Filipino-American model actor na si Evan Mock. Yan ay matapos ang kanilang collaboration sa music video ng awiting Toxic Till the End. Makikita sa video ang ilang intimate scenes ng dalawa, kabilang ang unang on-screen ki- kiss ni Rosé. Lalo pang tumindi ang haka-haka nang makita ang dalawa nagde-date umano sa New York City. Kamakailan lang ay sinabi ni Rosé na single siya at wala pang kumpirmasyon mula sa dalawa tungkol sa kanilang relationship status. De La Salle Green Archers o U P Fighting Maroons? Sino kaya mag-uuwi ng kampyonato para sa U A A P Men's Basketball Finals? Susunod yan sa Agenda.
When Christmas time comes around, I become a child again.
The time of year when there's magic in the air.
Good evening po. Here's your order. Boss George Yang? Mister Jose Mari Chan?
It's great to be a child again at Christmas and all through the year.
You know, it's really amazing. I'm very lucky, uh, I think, to find like my identity outside of just holding the, the wheel in my hands, you know, when I go racing. Uh, I've always thought about just building something beyond like the racing career. And I think in our sport, we're quite lucky 'cause we can race basically until the wheels fall off, like fifty, sixty.
Right.
So I still have a lot of time ahead of myself. And using my experiences there, um, you know, racing in go-karts, Formula cars, driving a Formula One car, working with F one teams, doing punditry for Formula One, like in broadcasting as well. I thought like, you know, all this useful experience, all this life, all these life lessons could come into use, and thankfully it culminated in this wonderful creation that we've done here with Meta Motors.
The latest news, national issues, the political scene, and conversations with prominent personalities. All these firsthand at the forefront.
Is still continuing with hearings on the E J K.
Filing is that
But we can recommend the filing of cases with the proper offices or agencies.
It is always victimizing the poor. So we will continue to go against corruption in the, you know, the budget.
At the Forefront with Attorney Karen Jimeno, eight A M.
Traffic check tayo, tuloy-tuloy ang daloy ng trapiko sa Marcos Highway Amang Rodriguez. Nasa kaliwa ang northbound lanes papuntang Cubao, habang nasa kanan naman ang southbound lanes papuntang Antipolo. Nagbabalik ang Weekend Agenda. Mahigit isandaang libong manlalakbay ang inaasahang papasok at lalabas ng bansa ngayong Kapaskuhan. Ayon yan sa Bureau of Immigration. Humigit kumulang fifty-three thousand ang arrivals kada araw noong isang taon, ayon kay Immigration Commissioner Joel Anthony Viado, habang nasa forty-three thousand naman ang daily departures. Inaasahang tataas ang bilang na yan ngayong taon at baka mahigitan pa yung pandem- pre-pandemic numbers. Pinaigting na rin ng B I ang operasyon nito sa mga paliparan, kabilang dito ang pagbabawal sa frontline officers na magbakasyon habang peak season. Magdaragdag din sila ng mga tao para mapabilis ang passenger processing. Naka-heightened alert na ang pulisya para sa pagsisimula ng simbang gabi mamaya. Handa na rin ang mga simbahan sa inaasahang pagdagsa ng mga deboto. May one-stop shop pa para sa mga hahabol na bumili ng regalo ngayong Pasko. Samahan natin si Bea de la Cruz sa kanyang Weekend Agenda Report sa B G C.
Umaabot sa pitong daan ang dumalo sa misa sa Saint Michael the Archangel Parish sa B G C ngayong sampung araw na lang bago magpasko. At dahil magsisimula na ang ating tradisyon na simbang gabi, inaasahan na mapupuno ang simbahan. Posible pang gaya ng dati aabot hanggang sa labas ang mga mamamanata sa siyam na araw na misa, pati ang Misa de Gallo sa bisperas at sa mismong araw ng Pasko. Kaya pinaghandaan na ito ng mga opisyal ng simbahan. Marami ang naniniwala na natutupad ang wish ng mga makakabuo ng siyam na araw na novena mass tuwing simbang gabi.
Usually, sa experience natin, talagang dagsa yung mga tao. So kailangan talaga ihanda natin both physically, yung mga yung yung structure ng simbahan, yung kalinisan niya. The same time, dapat ang atmosphere ng simbahan natin, Pasko na. Di ba nga sabi nga nila, di ba kapag pag simbang gabi, meron yung mga hiling-hiling, may mga wishes sila. So ito na yung pagkakataon para ibalik natin yung tradisyon ng simbang gabi sa paghahanda natin sa darating na Kapaskuhan.
Nauna nang nagpaalala si Cardinal Pablo Virgilio Ambo David na samantalahin ng mga pare ang pagkakataon para ipahayag ang magandang balita ng Pasko. Pero bukod sa pagtupad sa Christmas tradition, one-stop shop na rin dito dahil may mga mabibili na rin mga panregalo. Ang ilang madre galing Cebu, nagtitinda ng religious items gaya ng rosaries, keychains at maliit na statwa ni Jesus na siya raw tunay na diwa ng Pasko. Magandang pangregalo daw ang mga ito para mapalaganap ang mensahe ng Kapaskuhan.
Since it's Christmas season, at the same time, tonight will be the first day of the Novena Mass, the Simbang Gabi. So marami pong magsisimba. At the same time, may mga ano na, budget na ang mga tao.
Ramdam ang Christmas rush, marami ang ngayon pa lang daw mamimili ng pang-aginaldo sa mamahal nila sa buhay. Sobrang busy daw kasi nitong mga nakalipas na araw, pero patapos na raw ang mga trabaho at magsisimula na ang Christmas break.
Well, we have a busy schedule to begin with, and this is our only time to really Uh, have a chance to go to B G C. When we had a spare time, which is today, we've decided to go here and to attend Mass later.
Bukod sa security personnel sa mga simbahan, naglatag na rin ng mas mahigpit na seguridad ang pulisya alinsunod sa kanilang kampanya na Ligtas Paskuhan twenty twenty-four. Mula ngayong araw, bawal na ang leave sa lahat ng mga pulis dahil sa naka-heightened alert na ang buong puwersa ng P N P. Ayon sa P N P, nasa forty-one thousand na pulis ang ipinakalat sa buong bansa para sa simbang gabi, Pasko hanggang sa pagsalubong sa bagong taon. Mahigit sampung libo dito ang tinalaga sa N C R. Makikipagtulungan din ang P N P sa mga L G U at barangay para magbigay tulong sa mga mangangailangan. Sa B G C, mayroon ng police assistance desks. Bantay sarado na rin sa mga pamilihan, sakayan at maging sa mga parking areas. May mga pulis din na nakatutok trapiko at may roving personnel din para matiyak ang kaayusan at ligtas sa Kapaskuhan. Para sa Weekend Agenda, Bea de la Cruz, B N C.
Sa, sa ikalawang magkasunod na taon, maghaharap na naman sa finals ng men's basketball event ng U A A P ang bago at lalong umiinit na rivalry sa pagitan ng De La Salle Green Archers at U P Fighting Maroons. Nagwagi ang Fighting Maroons sa Game one at ang Green Archers naman ang nakasungkit ng Game two. Ganito rin ang sitwasyon noong isang taon kung saan nakuha ng La Salle ang kampyonato. Mula B G C, nasa Smart Araneta Coliseum na si Bea de la Cruz para alamin ang pulso ng mga supporters ng dalawang kopana-, koponan ngayong Game three. Bea, anong balita dyan?
George, tanghali pa lang kanina, dagsa na ang mga U A A P fans ng University of the Philippines at De La Salle University dito sa Araneta Coliseum para sa Game three ng Men's Basketball Finals Game ng U A A P Season eighty-seven. Magiging back-to-back champions ba ang D L S U Green Archers o masusungkit ng U P Fighting Maroons ang kampyonato? Yan ang tanong dito sa Smart Araneta Coliseum ngayong hapon, kung saan ka tumingin dito, nag-, namumutiktik ang maroon at green t-shirts na sinusuot ng mga taga-suporta para sa kanilang mga alma mater. Samot-sari din ang mga banners, flags at mga lobo para magpakita ng suporta sa mga pambato nilang kap-, koponan. Inaasahan na mainit ang, laba, ang laban ngayong gabi dahil pantay lang sa standing ang dalawang universities. Samantala, naging kampiyon din kanina ang National University Women's Basketball Team laban sa defending champions na University of Santo Tomas. Pinangalanan si Sheila si Shelo Pagdulagan bilang Finals M V P pagtapos niyang dalhin ang N U Lady Bulldogs sa kampyonato. George, ang final score ng finals, uh, women's basketball game kanina ay seventy-eight at seventy-three in favor of the N U Lady Bulldogs. Na, ngayon, nagsisimula na ngayon ang labanan ng U P at D L S U. Kaya mamayang gabi malalaman na natin ang kampiyon ng U A A P Season eighty-seven. Balik sa'yo, George.
Bea, mabilis na tanong lang, sino bang sinusuportahan mo dyan, La Salle o U P?
Ah, George, hindi ko na lang siguro sabihin kung sino ang susuportahan ko. Pero asahan mo na malakas ang aking sigaw mamaya sa aking alma mater at maririnig yan hanggang sa opisina natin.
<laughs> Alright, sige. Uh, good luck. At maraming salamat, Bea de la Cruz, nag-uulat ng live mula sa Smart Araneta Coliseum sa Quezon City. At yan ang ating weekend agenda ngayong araw ng linggo. Ako si Gerg Cahiles. Sa bawat issue may anggulo at ang balita may agenda.